Nung nag-aaral ako, wala akong linya in agriculture. Doon ko nakita maganda yung buhay dito sa Luzon. How about Palawan? Let us cultivate our lands. Pagkakitaan natin kaysa tiwangwang yung lupa natin. Tara mga kasaka, welcome sa Bonsay Agricultural Farm! Ang total land area nitong Bonsay Agricultural Farm ay halos umaabot ito ng twenty-four hectares. Uh, intended lang po siya for uh, rice field. So the technology na ginagamit namin dito sa pagpapalayan ay yung napag-aaralan din mga K-checks o uh, ano ng PhilRice. Doon kami nakaangkla din ng mga technology na ginagamit po sa pagsasaka. Ang Bonsay Agricultural Farm, commodity po namin, uh, nag-showcase po kami for livestock. So sa livestock po namin ay dyan yung poultry layer. So, and then meron din pong sa swine production, then free-range chicken, and uh, ruminants. So <laughs> nung nag-aaral ako, wala akong linya in agriculture. So nung pumupunta na kami in northern part ng Pilipinas, Luzon, so doon ko nakita yung buhay ng mga farmer na bakit sabi ko yung mga farmer ay maganda yung buhay dito sa Luzon. How about Palawan? So hindi siya ganun kaganda yung pagdating sa agrikultura in Palawan. So doon ako na-encourage na pagbalik ko ng, ng Palawan during my O J T sa ano sa Nueva Ecija. So doon ko na ano na let's us cultivate our land. So ikultiba natin, pagkakitaan natin kaysa tiwangwang yung lupa natin.
At dahil sa kanyang pagsusumikap at sa pagtutulungan ng kanyang pamilya, mga staff at mga laborers, nagtuloy-tuloy ang magandang operasyon ng farm. Ngunit sa isang negosyo, hindi maiiwasan ang pagkakaroon ng mga pagsubok.
Dati walang makinarya, hindi tayo makakapagpabilis ng trabaho. So kung ano lang yung kakayanin ng tao mo ngayong araw, hanggang doon ka lang. And then yung pagdating sa seeds, so palit-palitan lang ang seeds kaya hindi siya nag-yield ng mas maganda. And then isa pang struggle in rice farming that time ay yung presyo ng palay. So hindi siya ganun ka-competitive. Umabot yan ng halos nuwebe, sampung piso kada kilo. So,
Nang dahil sa kanilang pakikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, Naging mulat sila sa mga makabagong pamamaraan at teknolohiya na maaaring gamitin sa kanilang sakahan upang mas maging maganda ang operasyon nito at tumaas ang kanilang ani nang hindi gumagastos ng sobrang laking kapital.
Na-introduce kami kay R C E F in year twenty twenty. Ang una naging ano din namin sa aming pag-iisip, lalo na sa farm, ay magiging kaano, ah, kawawa si farmer. Pero kalaunan na nag-offer ng extension services si R C E F. So para i-train, magkaroon ng maayos na kaisipan at ano ba yung nilalaman ni R C E F. So doon po namin nalaman na napakaganda po ni R C E F. Isa sa commodity po kasi ng farm is rice farming. Kaya po nag-register din po kami kay TESDA for production of inbred rice, seed certification and farm mechanization. O ito yung tinatawag nating F F S o Farmers Field School pagdating po sa pagpapalayan. So doon po nagsimula at doon po kami nagkaroon ng malaking engagement para sa mga rice farmer dito po sa lalawigan ng Palawan.
Pagkakandak namin ng R C E F, eh, napakalaking tulong at namulat yung ating mga farmers sa ating pagsasaka, lalong-lalo na po yung sa mga liblib na lugar, eh, hindi naaabot ng mga tulong ng ating ibang pamahala-, pamahalaan. So yun po, tuwang-tuwa kami dahil sa tapos, ah, sa pagtitraining namin ng apat na buwan, eh, matapos po ang training, pumapasyal sila dito at yun po, malaking tuwa dahil yung feedback na ibinabalik nila sa amin ay napakaganda. Sa tulong ng R C E F at ng ating pamahalaan ay nagpapasalamat kami dahil naabot kami ng, o naabot yung ating mga farmers ng mga ganitong programa ng ating gobyerno.
Sa tulong ng kanyang mga natutunan sa R C E F F F S, nakapagpaabot na rin siya ng tulong sa kanyang mga kapwa magsasaka.
In-encourage namin yung mga maliliit na mga magsasaka para po magiging miyembro ng kooperatiba. So simula doon, so nalikom namin o nagkaroon ng interes yung mga maliliit na magsasaka na to at ito na nga po yung Bonsai Agriculture Cooperative. So doon sa training, natuto sila. So after, so nagkakaroon pa kami ng, ng kumbaga may assistance pa rin or monitoring para sa mga members po para tuloy-tuloy lang yung, yung pagpapadaloy ng programa para sa mga magsasaka po natin dito sa Palawan.
Uh, sobra din pong nagpapasalamat ako, hindi lang ako, marami kami, kasi kahit ang ibang mga kasamahan, kasi hindi lang sa isang bagay namin naramdaman na may tulong mula sa R C E F. Noong dati po na hindi pa ako nakakapag-training, ay sa isang hektarya ko ay umaani lang ako ng thirty hanggang fifty sako. Ah, pero noong nasa, nakasali na po ako sa mga training, ay mas malaki po. Bagamat medyo nadagdagan ng kunti yung gastos, pero nasubukan ko pong umani ng isang hektarya ng one hundred twelve sako. Ah, nakikita ko na bunga po yun ng aking mga natutunan. Yung programa na ito ay hindi lamang sa mga similya, hindi lamang kung saan pa man bagay, maging sa mga masineri o an-, ano pa man, naramdaman po namin talaga na may malaking tulong ang R C E F sa amin.
Sa pamamagitan nga po ng kooperatiba, so si PhilMech po ay una nagbigay ho sa amin ng tractor, four-wheel tractor. Sinundan po ito ng harvester, transplanter. So meron na rin po at yung mechanical dryer. So sa ngayon po, masasabi nating sufficient yung pagserbisyo ng machinery po para sa farm at hindi lang po sa farm, sa buong, ah, nasasakupan or miyembro po ng kooperatiba ng Bonsai Agriculture Cooperative.
Maging ang dating problema sa pagkukunan ng binhi ay hindi na rin nila iniisip ngayon.
May pinapamigay po si PhilRice na libreng binhi. Every hectare, nakakakuha kami ng forty kilograms. So masasabi po nating effective yung nagiging hakbang po o nagiging adhikain ng programang R C E F. Kasi dati po, monopolyo ng, ng, ano, ng presyo ng palay. Dati nine to ten pesos per kilo, ngayon umaabot na ng nineteen to twenty-five per kilo. So siguro sa ngayon, medyo malaki yung kita. Kung dati po ay ang kita natin ay umaabot lang ng mga sixty, so sixty to seventy. Sa ngayon ho ay sa presyo ng palay ngayon is, eh, sabihin natin mga, ah, ninety to one hundred. So kaya na pong kitain yan per, per cropping po ni farmer or per hectare po.
Sa tulong din ng R C E F, nakapagbibigay na sila ng iba't ibang pagsasanay sa mga magsasaka at maging sa mga interns.
Yung mga qualification na ino-offer natin, lahat po yan ay rehistrado po sa kay TESDA. So yan po lahat ay ino-offer na po ng Bonsai Agricultural Farm.
Isa ang R C E F intervention sa mga nakikitang rason ni Ginoong Rex upang magawa niya ang kanyang adbokasiya na maiangat ang sektor ng agrikultura ng Palawan at tulungan ang kanyang mga kapwa magsasaka.
Ang sarap matulog na at the end of the day, isang buhay na naman ng magsasaka ang nabago mo. So yung, yung pag-contribute mo ng knowledge is walang limit. So lahat binigay mo and then makikita mo siya na may progress. So parang ang sarap sa pakiramdam. Si R C E F ay napaka, ah, napakagandang programa na, ah, na Na-create ng ating mga mambabatas, kung saan napakinabangan po natin ng maayos at naibalik yung dapat kay farmer. Sana magamit ng maayos ang pondong to kasi ito ang nagpabago sa takbo ng industriya ng pagsasaka sa ngayon sa bansang Pilipinas.